Gabinti po naman yung ano ay. Gabinti ari oh. Ang ganda pati eh. Ang ganda ho ng pagkakaano. Pagkakasaging niya. Talagang parang ano, yung banana po ba? <laughs> Bananang banana ang pagkaka-style oh. Bale po, kumusta na po ulit kayo lahat? Ano po yan? Bale sa episode na ito, ano po? Nag, uh, mamando po tayo ng patubig. Oh. Diyan sa labak, hanggang doon po sa kaduluduluhan doon. Yun, sama-sama po tayo. Gawa ho ng naiiga. Oh, mainit na rin ho lagi ay. Oh. Talagang ika ay sa ibang lugar ay medyo ramdam ng ano, ang init po ba? Dito naman sa atin kung kaya pantabayan ng patubig. Ayan oh. Ayos, malaki ang tubig natin. Basta atin lang ano, imiminti ng maganda. Bali, medyo maginhawa na po yung part na ganito, yung nakatanim na. Tapos nagpapatupatubig na laan tayo. Oh. Yan. Baka ho makalipat na rin tayo sa ating kamutihan. Tayo po may mga naumpisa na doon, di kumbaga doon na tayo mapapatutok ulit. Yun. Tapos po ay ano pala. Ngayon, diretso na tayo doon sa labak at yung saging nating iniwan doon, nakailang days na rin, ano. Siguro may itinaba na rin po. Ay di diretso na po tayo. Yung po pa man din na yung pinakamataba nating ano, saging. Ayun, ayos oh. May umaano ng tubig oh. Dumadating na po. Oo. Hmm, dali, kagra. Lakad.
May tubig na oh. Nadadalaw yan na po lahat. Kasunod po naman natin gagawin dito sa palayan yung maggagamas, tapos ay mag uh, tatabas-tabas po ng pilapil. Oh. Yan ang mga next natin gagawin dito. Ika nga tayo paano-ano na lang din. Pabisi-bisita ba? Oo. Lugso na rin yung ibang damo. Oh. Gawa ho ng ating pagkaka-spray. Ah, nandun pa po yung ating saging. Oh, mamaya natin babalikan. Kapal pa ng pisting kito. Pag po ito hindi naalis, nadadasik ang puno. Hmm. Hindi makagapursa yung ating palay pagka pisting kito.
Agara din ang ating malaking pitak oh. Hmm, tara, pababa. Ah, ang lago po pati ng pamakain sa hayop oh. Yan oh. Kung sa ibang lugar po at nagtatagtuyot na, minsan no ay hindi na ano, nagiging maberde yung kanilang mga damo. Ah, dito po sa amin ay oh. Ano pa, kumbaga maberde pa. Yan, ang ganda sa alagain. Yun ay kasama rin po natin sa uh, plano po natin yung tayo mag-aalaga ng mga hayupin po ba. Oh, ay kaso hindi pa lang tayo ngayon maka pag uh, porma-porma ng ganun po at gawa ho ng napakarami rin nating ano, gawain pa. Eh nakakaawa po pagka ang hayop ay nag-alaga tayo nang wala sa loob. At saka ho yung ano bang tawag dun? Yung mapapabayaan lang po ba? Oh. Yan. Pag po tayo may pagkakataon at mapapagbigyan ng pagkakataon, plano pa rin po natin mag-alaga. Yan, oh, tulad ng baka, opo, yan ang magandang ano. Kaso nga lang ay busy tayo lagi eh. Ano yun, Chuchu? Meron na naman tayo. Lagunang kainin dito po sa amin, no. Ah, ah. Pasikan na natin ito ng kaunti.
Ang purpose po pati ng pagpapatubig sa maliliit pong palay para yung mga damo po ay hindi gaano lumago. Oh, ayan pala. Hmm. Diretso na po tayo dun, no? Sa gilid na yun. Hmm. Dali. Hmm, lakad. Minsan po dito rin namumugad yung mga ano. Yan ang episode ito po yan, ano, pag uh, bisita sa palayan. Tapos diretso na tayo yung pagtiba. Minsan na dito namumugad yung mabait. Hmm. Hmm. I-sprayin po natin yun para makamenos ng linis. Yun, swerte na naman tayo. May kabuti na naman, oh. Nung nakaraan, durong kapal lang nakuhaan natin dito. Oh. Ayan.
No puhunan, no puhunan. Oh, no puhunan po uli dito oh. Di ba't may palabas na may puhunan? No puhunan. Oh. Aba, kita mo naman yan, no? Masustansya po yung ganito. Oo, kahit hindi ko po alam ang ano, yung vitamin ang naibigay nito. Kumbaga masustansya po. Kasi oh, ma ano, kumbaga parang organic na rin po eh. Oh, hindi na bahidan ng pataba. Sariling tubo. Oh, yan. Bali tayo po naman ay hindi man expert sa mga organic pagkain. Kumbaga mas naunawaan ko po basta hindi siya maano ng pestisidyo, malagyan o malagyan ng pataba, fertilizer. Siya po ay may isama na natin sa organic. Yun lang po ang hindi ko alam kung one hundred percent organic. Oh. Yan oh. Kasi oh, yung dati naman, pagkakaintindi ko po, kumbaga itong palay ay dati ay puno ng pestisidyo. Parang nag-a-appear pa rin po sa hindi organic yung itong naging ano nito. Kumbaga organic rin naman. May level po naman, kumbaga one hundred percent ba organic o po yan ganyan. Palagay ko'y organic siya, hindi lang siya may isama natin sa organic na pagkain yun. Opo. Basta po ganun po ang pagkakaintindi ko. Oh, tayo po kanya-kanya pagkakaunawa ay. Chu. Dali. Sa saging naman tayo. Ba't lagi labas ang dila mo, Chuchu? Dali. Hmm, na. Dali. Dito pala sa kabila. Siya, may ibang aso. Hagad, hagad dyan. Oh. Ha, mapapadigma. Ano, Chuchu, nadala ninyo? <laughs> Ayan na po yung saging. Oh. Nakakadali din tayo ng malaki. Laki, oh. Kita ga. Dito tayo mag-ano ng camera.
Bale po ating titibain. Napakalaking buwig po. Medyo makunat-kunat din tibain. Ang laki. Ah, hirapan tayo na rin. Oh. Ang ganda pati, ang laki. Ayo, baka niyo mabagsak ay. Laki. Buti na lang sumabit. Ah, laki oh. Ah, ay tayo hirapan po na rin. Oh. Sa, sa awa ng Diyos nakaabot din ang malaking buwig. Gabinti po naman yung ano eh. Gabinti ari oh. Ang ganda pati eh. Ang ganda ho ng pagkaka ano, pagkakasaging niya. Talagang parang ano, yung banana po ba? <laughs> Bananang banana ang pagkaka-style oh. Ang laki ho nung ano niya oh. Hindi kaya ng isang gagam ng ano, kamay. Oh, desik pa. Panalo to.
Natin mapalapat natin at gawa ho ng pagtiba kong gayan ay babagsak lalo. Ayun. Yun. Ya, ya, ya. Aba, ay. Turo bigat. Parang hindi natin madadali ah. Laki pala nito. Ay, ah, ay, nakatawa na niyog. Ah, aba, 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 aba. Aray, aba. Muntik pang pumunta sa camera. Aba. Baka po may twenty kilo. Higit.
Ito po ang pinakamalaking harvest natin, oh. Na saging. Oh. Ari po ay siguro ano, hindi na rin natin ma i-vlog na haba ko po buhat-buhat. Kasi ito na yung pinakadambuhala, pinakamalaking saging na ano natin. Harvest dito sa ibaba. Whew. Dati ho ay hawak natin yung camera. Ayan, kaya po dito na ho tayo papaalam ng vlog na to. Ano? Ah. Nakatanong pa. Baka naman pala kakayanin. Yung, yung kabuti pa. Sa nalimutan. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano? Bali dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po magsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po ako sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.